Nanlalabong relasyon, maisasalba pa ba? Ano yung nagawa mo sa isang relationship? Ano yung nagawa mo para sa inyong dalawa? Sa isang relasyon, lahat naman talaga binubuhos natin. Pero paano kung yung relasyong pinaka-iniingatan mo ay biglang nanlabo? Ano nga ba yung kaya mong gawin? Ano yung kaya mong isakripisyo? Maisasalba mo pa ba ito? Bakit nga ba biglang nanlalabo ang isang relationship? Na binigay mo naman ang lahat sa kanya. Pinaramdam mong walang iba. Palagi mong pinapakita na mahal na mahal mo siya. Pero bakit pagising mo isang araw, nanlalabo na? Gusto mong iparating sa kanya na bakit di niyo subukang muli. Na baka pwede pa. Na baka maisasalba pa. Dahil sayang din yung mga panahong pinagsaluhan niyo. Yung mga masasayang araw kasama yung mga mahal niyo sa buhay. Tas biglang mapupunta sa wala dahil nanlalabo na. Ang hirap naman nun, yung araw-araw mo siyang pinipili pero araw-araw na rin pala siyang nagtitiis sa'yo. Nagtitiis dahil hindi na ikaw ang gusto. Kaya mahirap isalba yung bagay na ikaw na lang yung lumalaban. Yung kahit anong pilit mong piliin, pero malabo na talaga. Noon, malinaw naman kung anong meron kayong dalawa. Mahal niyo ang isa't isa. Pero ngayon, bigla na lang nanlabo na hindi mo alam kung ano yung maling nagawa mo o baka nakahanap na talaga ng bago. Nawala na yung panahong takot na takot kang mahiwalay sa kanya. May mga relasyong nanlabo pero naisasalba pa rin dahil naniniwala sila na ang intensyon nila ay ang mahalin ng isa't isa. Iparamdam na hindi mo kailangang maghanap ng iba para maging malinaw sa iyo ang lahat. Sa isang nanlalabong relasyon, dapat marunong kang kumapit. Kumapit sa taong mahal mo at sa paniniwalang lahat kaya niyo, na wala ka dapat nililihim sa kanya.
Or wala dapat kayong nililihim sa isa't isa. Na kapag nararamdaman mong meron ng kakaiba sa nararamdaman mo para sa kanya, sabihin mo. At nang ma-fix nyo ito. Take note that a relationship without communication is just two people. Because communication is not just an important part of relationship, but communication is the relationship. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugardolly. Right here on your number 103.1, this is Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.